Magandang umaga po sa ating mga kababayan. Ngayon po ay isinasagawa ang paglilinis ng uh, baybaying dagat dito sa may bahagi ng uh, Laylay. Uh, patungo po ito, nag-meet po sila doon sa may bahagi naman ng Kaganhaw. Nagtungo sa may Balaring hanggang makarating nga po dito sa may bahaging ito ng uh, Balaring ano po. Ito po ay bilang pakikiisa na sa Philippine Environment Month na inisyatiba naman po ng uh, Philippine uh, o ng A P O. At ngayong araw ay makapiling po natin ang isa sa mga nakilahok na organisasyon dito sa pangunguna ng Philippine National Police Boac Municipal Police Station. At kasama po natin ang uh, P C R uh, head ng nasabing uh, munis ng nasabing munisipalidad ng uh, Boac M P S, si Sir Bunyag. Sir, magandang araw po sa inyo.
Magandang umaga po sa atin.
Mm-mm. Sir, kayo po ay nakiisa dito sa ginawang paglilinis ng baybaying dagat. Ito po ay bahagi ng uh, Philippine Environment Month at bakit po kayo patuloy na nakikiisa sa ganitong mga gawain?
Ah, ito po ay talagang kami nakikiisa sa ganito dahil meron po kaming, kumbaga sa ano po ay, meron din po kaming proyekto dito sa ating himpilan sa Boac, yung tinatawag na Boac, na ang ibig sabihin ay makakalimutan ko. Sandali. Ah, kailangan po natin, opo, ayan.
Community activities. Uh,
Kailangan po natin, ah, activity po namin yun sa P C R.
mm-mm.
Ah, weekly po ay kailangan po kami merong ganito, yung nangangalaga ng kalikasan, yung clean up drive, tree planting.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, kasama po natin ang ating mga mamamayan, lalo, lalo na ating mga kabataan, yung ating K K D A T, yan po. Para po maging malinis ang ating kapaligiran at yun, maging ano, ang ating
Baybaying dagat. Sir, ano po yung karaniwang kalat na nakita nyo sa paglilinis at pag, uh, uh, paglilinis nyo po dito sa ating baybaying dagat?
ah, yung ating pong kinukolekta yung mga plastic, mga ba, ano, bottle water, ano, mga balat ng candy, ano, ka, mga ka, yung mga dam, kahoy, mga kawayan.
Opo. Mm-mm. Ito po yung mga pakita lamang natin, ano. Ito yung mga nakuha nilang mga basura dito nakalagay na sa buwak, ah, sa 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 sasakyan at uh, sa sa mga plastic, at dadalhin nila yon doon sa may area kung saan ay nakatakdang uh, isegregate ano at ayusin yung mga kalat na ito. Sir, sa pagdiriwang ng Philippine Environment Month, ano po ang inyong nais na mensaheng ipaabot sa ating mga kababayan, lalo-lalo na yung mga nagtatapon ng mga basura sa mga hindi karapat-dapat na lugar?
Ah, kami po ay nananawagan sa ating mga kababayan na sana po ay Huwag na po tayong magtapon ng ating basura sa tabing dagat upang maging mapanatili po natin ang kalinisan ng ating kapaligiran, lalo na po sa tabing dagat, at yung maging ligtas ang ating mga mamamayan, lalo-lalo na po yung uh, para di po malason yung ating mga lamang dagat. Ano po.
Tama po yan, ano, para hindi masira at malason yung ating mga buhay ilang. Maraming maraming salamat, Sir Bunyag, at uh, nawa po ay patuloy ang ganitong mga activity na inyong ginagawa para sa ating komunidad.
Thank you rin po.
Baka gusto niyo pong batiin muna at pasalamatan yung lahat ng bumubuo sa Boac M P S.
Uh, maraming salamat po sa ating mga kasama ngayong araw na ito at binabati po namin ang ating aming mga kasama diyan sa Boac M P S at ang mamamayan ng Boac. Maraming salamat po.
Yan po si Sir Bunyag, ang head ng uh, P C R o Police Community Relations, Relations uh, Division ng Boac M P S.
Relation.
At ako naman si Romeo Matac Junior ang inyong nakiging kabahagi para po sa ating ginagawang Philippine Environment Month dito, uh, sa pag-cover ng uh, activity na ito ng A P O, partikular dito po sa may bahagi ng bayan ng Boac. Magandang umaga po at uh, maligayang araw ng kalikasan sa lahat.